Water rationing pigigibo sa pirang barangay sa Virac, Catanduanes na maluya ang supply kan tubig. Uya ang report ni Rosie Nieva.
Nagpapadagos ngunyan ang pigigibong pagrasyon nin tubig kang MDRRMO sa siyam na barangay kan banwaan nin Virac, Catanduanes. Ini huli sa namamate ang kakulangan sa supply nin tubig na haros duwang semana ng problema kan mga residente. Sigon sa MDRRMO Virac, regular man ang saindang pagrasyon nin tubig nganing dai man maapektaran ang mga residente sa mga apektadong barangay.
So ngunyan, ga strategy na lang po kami na ang mga dapat ang barangay na request mo, tigsalo mo na po na tanker. And then kung kaya po na mabalikan, babalikan mi po yan.
Sa ibong na lado, aminado man ang opisina kan Virac Water District na kulang na ang supply kan tubig na nakukuha ninda sa tulong water source kan banwaan. Ini huli sa epekto kan labing init kan panahon na namamatean poon pa kan nakalihis na mga bulan.
Dried up na talaga. Yung kawayan na pinakakadakula natong source, ang capacity niya at normal is 90 LPS. 90 liters per second. Dakula yan. Pero ngunyan, di na nga ni makinse.
Alagad igwa man sinda nin duwang deep well na pigkukuanan nin tubig. Mantang kung dai pa talaga mamatean ang pag-uran, plano man kan opisina na dagdagan ang saindang pasilidad komo solusyon sa problema. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.